Hi guys! Good afternoon. So ngayon, <clears throat> medyo pause pa ako. Papunta kami sa may Tanza, Cavite. Doon nakatira ang aming celebrant today. She is 62 years old, girl, and let's go. Samahan niyo po kami na i-surprise siya at dalhin yung mga regalo na hatid para sa kanya. Let's go!
Nay?
Ay po si Nanay Josephine po. Para sa naman po ng mga food niyo po. Food.
No'y munting bata
Ang galing. Padala po sa inyo po. Birthday niyo po ba ngayon? Hindi. Oh, sige po na po.
inaalala ang bawat hakbang. Ngayon'y nakatayo
Ah, meron po yung padala po sa inyo.
pababa sa
Okay po. Surprise!
Nanay, aking tatay, wala akong sapat na sa
Happy birthday, Mami. Ako po ay paos, kaya hindi po masyadong maka...
Walang katumbas inyong pag-aruga.
Po, Mami, kaya crown. Meron po kayong mga food po. Ano, tapos may gift and may credit po.
Ngayon kayo'y matanda na't mahina.
Ano? Ano ba sabi niyo, Mami? Hindi niyo expect po, Mami.
Ako ngayon ang dapat
Salamat. Hindi, joke lang. Di po ito inyo. Joke lang. <laughs> Joke po. Sa inyo po yan, Mami. Ayan, Mami. Ayan, meron din po kayo. Balot. Lagyan po namin Ayan.
Lagyan po namin inaasahan eh. Luhay patahanin.
Lagyan po namin kayo.
Babantay at kung may sakit, dadampian ang unang halik. At kapag Gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap niyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hinding-hindi ko malilimutan. Walang kapantay ninyo
Yung mga anak kasi wala naman dito.
Opo, wala po dito. Pero wala po kayong ibang anak?
Wala na, dalawa lang.
Talaga po? Ay, nasa isip niyo po si kanino po kaya galing yan? Wala po?
Hindi ko rin alam.
Ayun.
Kasi wala man sinasabi mga anak eh.
O, ano pong expect niyo dyan? Ano pong expect niyo yung wala po? Ano?
Wala. Ito, masaya lang ako.
So, mami, meron kayong fresh flowers bouquet. Tapos, meron kayong ano, chocolate. Tapos, 5,000 pesos po. Ano pong gagawin niyo sa pera niyo?
Bibili ko ng gusto ko.
<laughs> Oo, dahil ayan.
Ah, dalawa pa ba?
Ayan po. Okay. Ayan, dito niyo po ilalagay yung pera niyo. Ano? Pagkatapos.
Salamat.
Opo. So, meron pong message na pinadala sa inyo. Yung 62nd birthday. Ayan, medyo paos po ako. <laughs> Happy, happy birthday, Nay. Ayan. Wish ko more birthdays to come. Good health and long life. Ayan. Nay, maraming salamat sa pagpapalaki nyo sa amin ng maayos. At kung ipapanganak ako ulit, gusto ko ikaw pa rin ang magiging nanay ko. Ah, sweet. Salamat sa lahat ng sacrifice mo sa amin. Sana lagi kang malakas. Ingatan mo po lagi ang sarili nyo. Sana napasaya kita. Di man ako laging nag-I love you sa inyo, but deep inside, love ko po kayo. Yun lang po. Happy birthday, Nay. We love you. I love you, Nanay. Love, Tanya. Ayun. Sino po kaya yun, Nay?
Ang panganay ko.
Ay, <laughs> hindi niyo po alam, hindi niyo expect. Talaga? Pero ano po expect niyo? Kanino po galing ito?
Wala nga akong alam.
Hindi niyo po naalala na bibigyan kayo ni Ma'am Tanya? Ayan po, oh, tingnan niyo po, oh. <laughs> Ayan. Niyo dyan, sa message niyo sa inyo po.
Salamat, Tanya. Eh,
Pinaiyak niyo naman, Ma'am Tanya. <laughs> Ay, iyak na si Ma'am. Sige, kausapin niyo po si Ma'am Tanya po.
Tanya, salamat. Di ko ito inaasahan.
Actually po, excited na po siya talaga na i-surprise <laughs> kayo. Ayan na nga, umiyak na si Mami.
Salamat.
Ayan.
Sana sinabi mo na lang.
<laughs> Kaya nga po, surprise!
Paano magiging surprise?
<laughs>
Kanya sana na kinakina.
<laughs> Ayan na, oh.
May cash naman si Mami eh. Oh. Kausapin niyo po ulit siya.
Tanya, maraming maraming salamat dito sa ano mo, pinagkabalahan mo. Dapat di ka na nag-abala kasi para sa mga anak mo yan. Ginastos mo pa rito. Kaya maraming maraming salamat.
Siyempre, love niya po kayo.
Ingat kayo lagi dyan.
Wish po muna bago mag-blow. Sabi ni Mami, wala daw siyang cake.
Happy birthday, Nay. Mahal naman namin kayo kahit ganito naman kami kapasaway.
<laughs> Kiss niyo po si Mami at ngayon lang yan, birthday niya.
<laughs> Kahit nahihigh sa akin.
Ayan. <laughs> Oh, kayo po, ano masabi niyo kay Nay?
Happy birthday, Nay! Thank you po sa pag-alaga sa amin ni Joby. Kahit pasaway po kami. Lagi niyo po iingatan yung sarili niyo. At huwag po kayo magpapabaya.
Oh, ikaw, kuya. Ikaw, may gift ka sa kay Mami.
Aba!
Oh, gift niyo muna. Pa-open mo muna yung gift.
Ay!
Dali, sige.
Siyempre, happy birthday,
Oh, ano masasabi mo? Dito ka, dito ka.
siyempre,
Oh, kiss mo si Mami.
Ah!
Naligo na ba?
<laughs> Oh, open mo yung gift na.
Naligo na ba? Oh, Kata!
Open niya yung gift niya.
Ano sasabihin kay Lola? Halika dito kay Lola.
<laughs> Halika, dali.
Dali, dali!
Message kayo kay Mami. Dali na kayo, dali.
Uy, ba't nag-uhugas Ate Rona, yung ginawa.
Sayang yung mau. Parang sapatos, ah. <laughs>
Kaya yan.
Hala, Rona, 3:00 na, halika dito.
Oh, sino bang may gift kay Mami? Labas niyo na.
Ito sa akin, Lobo.
<laughs>
Salamat.
Lobo lang kayo na.
Lobo.
Ano lang yan?
Lobo lang.
Sirain niyo na po.
Sirain nyo na, Nay.
Para may kasunod.
Sapatos!
Sirain nyo na yan.
Sapatos.
Sirain nyo na.
Yan, duda ako dyan ah.
Yay! Ano yon? Payong pala.
Buksan nyo! Buksan nyo!
<laughs> Buksan niyo pala daw. Buksan niyo. Sira.
Wala na kami eh.
Baka sira. Ano?
Improvise?
O, baka sira.
Baka sira. Eh, balik mo ha.
Pindutin nyo. Buksan nyo muna.
Ilahin nyo, ilahin nyo.
Buksan niyo muna.
Yan.
Hilahin nyo muna, tapos buksan nyo.
Yan. Sige, hilahin niyo.
Wala baka sumabog.
Oh, ba sumabog?
Minadali na yan, Nay.
Payong na.
Ay, ayaw niyo kasing anuhin eh.
Oh, may payong. Sige, buksan niyo. Pindutin niyo po. Pindutin niyo. Yay!
Yes!
Ang cute! <laughs> Ang dami pera ni Mami. <laughs> O, ano pong masasabi niyo dyan, Nay?
Pala yun? Salamat, may pera ako.
<laughs> Ayaw, umuulan ng pera si Mami.
Sana lang.
Bye!
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Kasi hindi pala nila ako nakakalimutan.
Yay! <laughs> Happy kayo, Mami?
Bye.
Happy?
Happy happy.
Anya, pumitas ka na ng isang 500 doon.
Ayan. Anong gagawin niyo po dyan sa mga pera niyo?
Bili, ayun oh. Oo, tingnan mo, putas ka na kay Lola.
Sila muna para pag may bibili ako ng mga gamit ko.
Hindi po, babawiin po nila yan after.
Ay, ito.
<laughs> Thank you po! Thank
Kayong mag-alala, sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay ipadarama ko rin. Walang katumbas inyong pag-ibig. Aking mga anak ay aakayin din. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noo ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Kayo'y aalalayan, aakayin din.
Mama. Muna kayo.
Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noo ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin.